Hello guys, so good evening. Ito, dumating na yung order natin via online. Ayan, from Shopee. So in order natin siya sa Shopee. So this is a R A M, A RAM, I mean RAM, Random Access Memory. Ayan, so this is D D R three. So eight gigabyte yung in order natin. Mm-hmm. Sige, open na natin. So sana functional. Oops, ayun, may kasama pa siyang something like pang, yan, panglinis. Yan, ito. Mm-hmm. So this is crucial. So expected natin na nine gigabytes siya. I, I mean eight gigabyte. <coughs> Right, D D R three. This is eight gigabyte. Alright, ayan, eight gigabyte. So, bumili tayo niyan para i-upgrade yung laptop na to. So, ito yung laptop na inayos natin na no power. Then, pinalitan natin ng bagong charger. Pinalitan din natin ng bagong battery. Ngayon, meron siya, may nilagay ako sa kanyang RAM na two gigabyte. So, power on muna natin. Ayan, functional siya. Alright, ayan. So, functional siya guys. Sige. Ayan. May medyo mabagal talaga. Lalo na nung wala pa siyang external RAM, ay yung add-in na RAM. Kasi meron siyang built-in RAM, pero yun, totally mabagal siya. Nung nilagyan ko na siya ng additional two gigabyte, so medyo bumilis-bilis na. Ito na nga siya guys. Yun. So that's why we decided na instead na bumili ng S S D, so sabi ko sa kanya, para makatipid ka kasi hindi niya daw kaya. Ay sabihin natin, kaya naman pero wala pang budget. So sabi ko sa kanya, bili na lang tayo ng additional RAM para at least bumilis-bilis pa din yung computer or yung laptop. <clears throat> So ayan na. Shutdown natin. Ganun siya.
So yan, tingnan natin. Open muna natin yung Word, Excel, PowerPoint. Alright. Yan. Ayan guys, so ganyan siya mag-respond, oh. Mm-hmm. Ayan. Alright, sige. Mm-hmm. Don't say, medyo mabagal. Mabagal pa din. <clears throat> Yun, tagal maglabas ng, maglabas ng ano. Alright, sige, shut down. Tingnan natin kung legit ba. Tingnan natin kung functional yan. Nag-unboxing tayo muna. So yan. I- magpa-price reveal tayo kapag functional siya. Ano? So mura lang naman siya guys. Mamaya, tingnan natin. Alright. Alright, so ayan. Shutdown na siya. Baklasin na natin to guys.
Mama! Ate kuha atoy. No, me. I kuha that. No! Ate kuha atoy. Ate kuha atoy.
Ayan, so ito yung nilagay natin na uh, two gigabyte. Yung add-in. Kasi meron naman siya talaga totally built-in. two gigabyte din yan. So, para bumilis-bilis, nilagyan natin siya. Ano? So, ngayon, try na natin tong four gigabyte. Ah, I mean eight gigabyte. Yan, ang linis pa. Ang bago, di ba? So, sana okay siya. Yan. So, eight gigabyte. So, yung loob niya, uh, nilinisan na natin yan. So, okay na yan kasi ni-repair natin tong laptop na to.
Sige, isa muna yung lagay natin na tornilyo. Ayan, tingnan natin kung magpa-power on ba siya. Umilaw na. May display ba? Match ba? Nako guys, parang may problema tayo dito. Mm-hmm. Ayun, na-display siya oh. May problema ba yung RAM? O hindi siya match? Pero imposible. Ayan oh. Wala, wala, walang display oh. Hindi ba siya legit? Ayan. Wala talaga totally.
Una day! Una day is so bad.
Yan, totally. No display siya guys. Sige. Long press natin to shut down.
Going up with five five.
Bakit kaya? Try nating linisin yung RAM. Baka kailangan lang linisin. Or hindi talaga siya compatible. So baka hindi po pwede sa kanya yung eight gigabyte. Ayan. Linisin muna natin siya ng eraser. So eraser lang, sapat na. So sana functional siya. Ano? Pwede din naman na hanggang four gigabyte lang yung maximum ng laptop na to. So hindi ko kasi nakita eh. Yan. So nilinis natin. Sige, try natin ulit. So sana gumana na. Kasi sayang naman yung binayad natin. Although marirefund naman natin yan. Pero syempre abala din ano. Abala din kung
Better watch by mama.
maano pa to. Kung ibabalik pa.
Where mama and cat.
Wala talaga guys. Wala. Pwedeng damage yung RAM.
<clears throat> Wala, walang display. Wala, wala, wala. Hindi nag-respond. Oh. Shutdown natin. Naka naman. Tanggalin natin. Wala. Mukhang hindi ata compatible. Pero posible yan eh. Tapos nasira na ano. Nako, paktay. Ayun, nagka-display siya. Wala, may problema to. Pwedeng damage to or pwedeng hindi siya compatible. Mm-hmm. C three. one point five volts. Ito namang isa ay hindi compatible ata, guys. Hindi ata compatible. Nako naman, sayang. Balik na lang natin to. <laughs> Nag-update. O baka nag-update lang yung laptop. Kaya, oh, baka nag-update lang. Baka naman nag-update lang yung laptop. Kasi, no, update siya. Yun na. Updates. So, try muna natin yan. Ulitin na lang natin. Alright guys, so dahil hindi gumana dito yung in-order natin via online, so tinitingnan natin kung functional ba siya or hindi. Try natin siya sa ibang laptop. Alright. So ito. Shutdown muna natin to. <clears throat> So try natin yan dito. Ito, try natin siya dito sa laptop na to. Ayan oh, working siya. Working. No. Ito, shutdown muna natin to.
Sige, antayin lang natin mag-shutdown yan. Then, lagay na natin dyan yung ano, yung RAM. Alright, so ito, binuksan na nga natin yung Asus laptop. So, mayroon siyang dalawang RAM. Ayan. Tanggalin muna natin yung dalawang RAM. So, yung, ah, one gigabyte, one gigabyte pala tong RAM na to na nilagay. Mm-hmm. Pero D D R three din siya. one gigabyte, one gigabyte. So, try natin tong eight gigabyte na to kung mag-work ba siya. Ayan. eight gigabyte. Try natin.
No, what a play! Do not know what play back there.
Power on. Yung mga langgam siya, guys. Ayan, nag-power on na tayo. Ayan, ah. Umilaw na siya. Then dito din. Ayan. Tingnan natin kung may display. Parang walang display. So, hindi legit. Ayun. Hindi siya proven and tested. So, walang display. Ayan. Wala, wala. Dapat mayroon na siyang display. Wala. Totally. Return natin. Damage yung pinadala sa ating
Kuya Dave.
RAM. Right. So, sayang, sayang. Sayang ano. Uh, pangit naman. Nako naman. Sayang naman. Lipat natin dito sa first ano. Dito. Sige, try nga natin ulit. Pero posible yan eh. Kasi umorder na nga ako dito dati. eight gigabyte din. Nilagay ko siya sa, ano ba yan? Toshiba. Yung old type na Toshiba din. Then gumana eh. P C one three three yun eh. Ito, P C one three three din to. Bakit kaya? Mm-hmm. Ewan ba? Yan oh. Naka-turn on. Naka-on. Naka-on dito. Ayan. Yung ilaw. Yan dito din. Pero walang display. So, try pa tayo ng ibang laptop. Imposible kasi na hindi siya gagana. <clears throat> Tipid naman na nagpabili nito. Dalawang one gigabyte lang yun nailagay. Ganda sana kung dalawang two gigabyte at least. Medyo mabilis-bilis, di ba? Power on. Tingnan natin. Binalik natin yung dalawang RAM niya na one gigabyte. Tingnan natin kung mag-display. Nako guys, nagka-problema patuloy tayo. Ayun, di ba? Kay display. So, may problema talaga to. Kasi pangalawang unit na yun eh. Try natin. So, wala talaga. Wala. So, yan. Proven and tested. So, hindi siya legit. Hindi siya, ano. So, yan. Aha. Saan ba ito galing? Uh, Crucial four gigabyte. You know, D D R three siya, oh. D D R three, oh. P C three nga, oh. P C three. Oh, nakalagay naman P C three. Doon sa sample natin, P C three din naman yun. Pero, wala, hindi siya, ano. Imposibleng hindi siya compatible kasi P C three nga din. <clears throat> Ito, oh, P C three. Nakalagay P C three. Ito yung uh, two gigabyte na galing doon sa laptop. So, P C three din siya. Then, dito din. Nakalagay din dito is P C three. Ayan. So, Logistics Sorting Hub. Irene. Irene, Irene. Ah, ewan ko sa iyo, Irene. Nasayang lang yung oras ko. Aha. So, sana, maganda sana kung pinadala mo yung tama, ano. Uh, functional, hindi yung ganito na damage pala yung papadala mo. Yan. I-return na lang natin to kay seller. Itong Crucial na to, return na lang natin to kasi walang kwenta. Wala, wala, walang kwenta. So, hindi siya legit. Ayan. Balik na lang natin to kay seller. So, wala tayong magagawa dyan eh. Eh, hindi naman pala siya legit. Damage.
Right, ito. So, balik na lang natin siya kay Irene. Sige, pasensya na. So, ganun lang yung pag-test natin ha. Para malaman natin kung functional ba yung binili natin. So, ganun talaga. I don't know kung proven and tested nila or tinest nila yan before ship. So, siguro oo naman, then nagka-problema na sa shipping. Ano? I don't know, hindi natin alam. So, yan guys. So, pasensya na. So, sana may natutunan kayo. Ganun lang yon pag-check kung functional ba. Although, nag-waste tayo ng time, pero wala, i-return na lang natin. Wala tayong magagawa. Alright. Thank you. Peace out, guys.